Naghihintay na ang Heroes Welcome para sa Gilas Pilipinas Golden Boys. Yan ang hatid kong balita ngayong araw na ito, mga kasuki. Nagbigay sila ng magandang laban. Ipinakita nila na ang mga Pilipino ay lumalaban sa kanilang puso sa sportsman o sa anumang larangan. Ipinakita nila ang lakas ng kanilang mga puso, sabi ng Malacanang. Inaasahang darating ang Gilas Pilipinas sa isang Heroes Welcome sa Sabado ng gabi 24 oras matapos bawiin ang Men's Cage Championship sa pamamagitan ng 70-60 na tagumpay laban sa Jordan sa Hangzhou Olympic Center. Ang koponan na pinamumunuan ni Coach Tim Cone ay nakatakdang sumakay sa Ninoy Aquino International Airport bago mag-12 midnight mula sa 4 na oras na biyahe mula Shanghai sa pamamagitan ng Philippine Airlines. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa loob ng 61 years na ibinalik ng mga Filipino cagers ang pinakamahalagang ginto sa isang bansa kung saan ang basketball ay parang relihiyon. Sinabi ni Cone na ang koponan ay nasa sabik na umuwi na may gintong hindi inaasahan dahil sa kawalan ng katiyakan sa paligid ng Gilas bago ang pag-alis nito para sa Asiad. Alam namin na napakahalaga nito sa lahat ng tao sa bahay. We are very passionate about our basketball, ani Cone pagkatapos ng laro. Kaya para magawa natin ang apat na kababayan natin ay napakalaking bagay. Hindi na kami makapaghintay na makauwi at makibahagi sa kanila pagbalik namin. Ang Gilas Golden Dozen ay binubuo nina Justin Brownlee, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, CJ Perez, Kevin Alas, Calvin Oftana, Ang Kouame, Chris Newsome, Chris Ross, Arvin Tolentino, at Marcio Lassiter. Samantala, ang coaching staff ni Cone ay kinabibilangan nina Richard Del Rosario, Jong Uichico, Josh Reyes, L.A. Tenorio, at Patrick Partosa. Si Al Francis Chua ay nagsisilbing team manager at Willie Marcial deputy team manager. Sa kabilang banda, ang Gilas staff ay sina Butch Antonio at Yvette Ruiz, medical team Aspi Calagopi, Aaron Ang, at Nards Hugo, habang ang palaging maasahang utility ay binubuo nina Rolly Arguelles at Junjun Atienza. Ikaw, Kasuki, anong masasabi mo sa ipinamalas na galing ng ating pambato na Gilas Pilipinas sa Asiad Games sa China? Free kang mag-comment sa box section at siguradong aking babasahin yan. Muli, maraming salamat, and God bless.